Memory 64 GB. 64 GB. <coughs> Yan, darating na ako. Ito yung ano namin, yan, accommodation namin, oh, laki. Yan, oh. Yan, accommodation namin. Na ako sa fifth floor. Yan ang service nila na bus. Labas, ako ang motor. <laughs> Ang akin motor. Motor ang akin. Ayan, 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 ah. Laki, oh. Ayan, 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 yan. Yan, building na yan. Yan, building na yan. Yan, building na yan. Yan, building na yan. Papasok na ako, mga kalakbay. Papasok na ako. Nag-blink na yung kuan sa GoPro ko. Siguro nag-action na siya lobat. Yan, nasa loob na ako. Ito yung coaster namin. Ayan, sa kaya nila. Yan, sa akin, may motor ako eh. Saka mga COVID. Yan, pasok na ako. Yan. Ito, pasok na ako ito. Yan, ipasok na ako. Ito. Yan si Mama. What happened to you? What happened? Yan, sakay na ako mamaya dyan. Pindutin natin mamaya. Yan, pindutin natin. Pindutin natin. Kung ngadto uli. Musakay ta, musakay. Musakay tayo, musaka tayo. Yung iba meron na makita siya dito. Bakit sa akin di? Gawa ko na paraan mamaya kung paano. Paano yan? Makita ng video dyan eh. Yung sa akin hindi ko makita. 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 Kikita na sila. Sus, katagal bumaba. Katagal bumaba, nahoy, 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 nahoy. Nahoy na ko.
Uy na uy. Ayan na, sakay na tayo. Sakay na tayo. Sakay na tayo. Yan, port tayo. Yan. Yan ang tinitingnan, nagba-vlog tayo. Yan. Tinginang. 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 Teng, teng. Ito bagay ng ano ko. Hindi sinagot yung girlfriend ko yung ano, yung tawag ko. Marte. Ay, Marte ka, di. Eh. Kaya mga kalakbayan, si Francis. Yan, si Guapo. Hindi ko alam ang pangalan nito. Hi kayo, hi kayo sa vlog ko.
Wala naman yan.
Hi, hi. Hi ka sa vlog.
Wala naman.
Hi, hi ka sa vlog ko.
Wala naman yan.
Meron nga. <laughs> Si Aljon, tumakbo si Aljon, no? Ayaw makita. Yan si Francisca Agata. Francisca. <laughs> Alis na tayo. Kasi papasok. Ito si Store Boy. <laughs> Diyan, oh. Ito yung ano ko, ito yung bike ko, motorbike. This one, my motorbike. Ipasok ko na yung mamaya kasi nanakawin na naman. Nananakawin na naman. Okay. Pasok na tayo. Pasok na tayo. Pasok na tayo. Ayan. Bro! Umandar na, bro. Na bumili ako ng 64 GB na kuan.
Umandar na.
Memory, yes. Mia mia pare. Kuan lang, 50, 50 riyal lang.
50 ang 64 GB.
64 GB, 50. 60 sana.
Sabi sa'yo eh.
Tinawaran ko. Ayan si bro ko na.
Okay na.
Ayan si bro ko. Yan, yan, yan. Yan, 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 yan.
Ay, Prak! Ay, Prak! Ka bro, makikita yung kwarto ko rito, bro. Ito na, baka makikita ang dungis-dungis.
<laughs> Okay. Bakit bro sa kanila, bro? Pag iharap makita nila dito yung mukha nila, bro. Yung ibang vlogger. Makita dito, oh.
Dito, tingnan ko na, tingnan ko na yung kuha mo, bro.
Ayan, oh.
Tingnan ko na yung kuha mo.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Tingnan ko na yung kuha mo. Yan, tingnan ko na yung kuha mo.
Tingnan natin, record. Okay. Tingnan natin.
Ganyan din kasi sa akin, bro, pag walang SIM card. Ah, walang ano, ayaw.